Ayan. Good afternoon mga idol. Good afternoon. Magandang hapon sa ating lahat. Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang hapon. Bueno mga idol, ang paksa ng ating tatalakayin sa mga oras na ito ay may kaugnayan doon sa ating viewer na nagtatanong tungkol sa mga bagay na may kaugnayan sa mga kababalaghang nagaganap at nangyayari sa ating kapaligiran. Bueno mga idol, doon sa mga nagtatanong sa atin tungkol sa mga bagay na may kaugnayan sa mga kababalaghan, ang sasagutin natin sa tanong ng ating viewer, ano raw ang pagkakaiba ng mga masamang espiritu sa mga elemento? Pero mga idol, para sa inyong kaalaman, eh, shoutout muna sa ating mga subscriber dyan, sa ating mga viewer, gayon din sa ating mga follower. At uh, shoutout na rin sa ating mga kapwa vlogger na nasa larangan ng mga ghost explorer at ghost hunter. Ngayon, doon sa kapakanan na nagtatanong, sana kung napapanood mo ang video ito, ay makakuha ka ng maikling impormasyon tungkol sa iyong tinatanong. Ngayon, ang tanong niya, anong pagkakaiba ng masamang espiritu sa mga elemento? Malaki po ang pagkakaiba ng mga elemento sa mga masamang espiritu. Una, ang mga masamang espiritu ay lalang ng dyablo. Oo, na siyang pinakikilos upang anyuhan ang mga imahe ng mga namayapang tao para papaniwalain ang mga kamag-anak nito at ang pamilya nito na di umano ang kanilang mga uh, kamag-anak na namatay ay muling nagbabalik. Yan, bukod pa riyan mga idol, ang mga masamang espiritu kapag inanyuhan ng isang imahen ng namatay, eh ang layunin nito para takutin ang mga tao na naniniwala sa mga multo. Yan. Hindi kagaya ng mga elemento, ang mga elemento ay may sariling katawan, may sariling kakayahan na maminsala at mamirwisyo sa anumang lugar sila mapadpad, Yan ang kanilang layunin. Pagharian ng isang lugar na kanilang uh, napuntahan. Dahil yan, pag nanggaling sa kanilang mundo at napadpad sa isang lugar, hindi na yan aalis dyan at mamamahay na yan. Yan ang sistema ng mga masamang elemento, lalo't mga engkanto. Mga engkanto, mga kapre, et cetera, kung ano-ano, tikbalang, kauri yan ng mga masamang elemento. Gayon din ang mga maligno at mga halimaw. Kaya nga, malaki ang pagkakaiba dahil ang masamang espiritu na nilalang ng dyablo, wala itong kakayahang maminsala sa'yo, wala itong kakayahang manakit, maliban ng tatakutin ka lang. At kapag ikaw natakot, ikaw na ang gagawa ng sarili mong pinsala. Bakit? Kapag halimbawa sa isang lugar, nagpakita sa'yo ang imahe ng isang namatay, at ikaw ay natakot, ang tendency ng, ta- ng tao pag natakot, karamihan ay tatakbo, iiwas. Ngayon, kung pag nagkataon sa pag-iwas mo, halimbawa sa'yo nagpakita ang masamang espiritu, sa pag-iwas mo ay may delikadong lugar sa kinatatayuan mo, maaari kang mapinsala, maaari kang maaksidente. Ano ba, tama? Pero hindi kagaya ng mga elemento, kapag yan nagpakita sa'yo, dalawang klase lang yan. Perwisyuhin ka, sundan ka hanggang sa inyo, o talagang kukunin ka. Yan ang mga elemento, kapag nakusunadahan ka at gusto kang kunin, kukunin ka nila. Oo. Lalo na sa mga panig ng mga babae, kapag nakusunadahan ito ng masamang mga elemento, talagang kukunin nila. Hindi kagaya ng mga masamang espiritu na inanyuhan lang ang mga imahe ng mga namatay, wala itong kakayahang kumuha. Oo. Pero ang dyablo na siya naghahari sa kanila, kayang pakilusin ang lahat ng uri ng elemento dahil alam nila, alam niya na ang mga elemento ay may kakayahan maminsala. Kaya yan ang nakakatakot sa mga masamang elemento dahil yan ay totoo nakapamiminsala. Pero mga idol, kung ikaw ay marunong at may kakayahan ka na sila'y harapin, hindi naman niya sila uobra. Dahil alam din nila ang kakayahan ng isang tao. Sandali po.
Kaya nga, ang mga masamang elemento, lalo na may nakursunadahang tao, kapag gusto kang dalhin sa kanilang kaharian at gusto kang alipinin, lalo sila napag-utusan ng kanilang nakatataas na kumuha ng tao sa mundo nating kinagagalawan, split seconds. Ang gagawin niyan, mahihilo ka lang ng konti. Pagdilat ng mata mo, split seconds lang, nandun ka na sa kanilang dimension, sa kanilang lugar. Hindi kagaya ng mga masamang espiritu, hindi ka kayang dalhin sa kaharian ng dyablo. Maliban na, ha, kunin ng dyablo ang iyong buhay. Kaya nga, nung panahon na kinausap ng dyablo ang ating Panginoong Diyos, nagparot parito siya sa magkabilang panig ng mundo. Nung tanungin siya ng ating Panginoon, saan siya galing, yung nga sinagot niya, nagparot parito sa magkabilang panig ng ating mundo. Ngayon, ang sabi niya, sabi ng ating Panginoon, nakita mo ba ang lingkod ko si Job? Ang sagot niya, oo. Ang sabi ng Panginoon, subukin mo siya, huwag mo lang kukunin ang kanyang buhay. Dahil ang dyablo, mga idol, may kakayahang kumuha ng ating buhay. Yan nga, may kapangyarihan yan sila eh. Oo. Kung paano may kapangyarihan ng ating Panginoon Diyos, kaya nga itinapon siya sa lupa, dahil nagpataas siya ng pagmamahal sa kanyang sarili, nais makipantay sa ating Panginoong Diyos. Kaya sa galit ng Diyos, itinapon siya sa lupa upang dito siya maghari. Kaya lahat ng narito sa lupa ay kaya niyang pagharian. Kaya nga sabi ng Diyos, nilagay ko ang masama at mabuti sa inyong harapan, kayo ang mamili. Diba? Ang kasamaan, lalang ng dyablo. Ang kabutihan, lalang ng Diyos. Kaya nabanggit ko na nga ito sa una kong mga video, ang kapangyarihan ng dyablo kaliwa. Ang kapangyarihan naman ng ating Panginoong Diyos, kanan. Yon. Ngayon, doon sa nagtatanong kung anong pagkakaiba ng mga masamang espiritu sa mga elemento, sana nasagot ko na ito, malaki. Oo. At tandaan nyo mga idol, mas nakakatakot ang mga masamang elemento kaysa sa mga masamang espiritu. Oo. At yan, pag nanggaling sa kanilang mundo at napadpad sa ating mundo, kung anong lugar ang madatnan niyan at nagustuhan, hindi na yan lalayas dyan at hindi na yan aalis dyan. Mamamahay na yan, maliban ng merong marunong magpalayas o kaya ay marunong pumuksa sa kanila.
Ganyan ang sistema ng mga elemento. Ang mga kauri niyan tulad ng mga engkanto, mga maligno, mga tikbalang na yan, kapre, et cetera, bla bla bla. Oo, maraming uri ang mga elemento. Hindi tulad ng masamang espiritu, isa lang siya. Masamang espiritu lang siya. Pero kaya niyang anyuhan ang lahat ng mga namayapang tao. Pero ang mga elemento, mga idol, kahit kapwa natin buhay, kayang gayahin ang anyo. Mapanlinlang din yan, mga yan. Yung tinatawag na double gunner, elemento, may lalang yan, hindi masamang espiritu. Oo. Dahil ang masamang espiritu, hindi niya pwedeng anyuhan yung taong buhay. Bakit? Eh, buhay pa yun eh. Pero, kayang pasukan ng masamang espiritu ang ating katawang laman kahit tayo'y nabubuhay. Oo. Kaya ngayon tinatawag na may mga na-exorcist eh. O, yung mga taong na-exorcist, yan yun. Pinapasok ng masamang espiritu ang kanyang sariling katawan. Kaya siya na-exorcist. Ganon. Hindi kagaya ng mga elemento, ha, kaya rin pumasok yan sa katawan natin at mas mapanganib. Dahil yan, pag pumasok sa katawan ng isang tao at gustong pinsalain yung tao, mamamatay ang tao. Hindi kagaya ng masamang espiritu, pag pumasok yan sa katawan ng tao, kapag merong mabigat manalangin, kayang palayasin yan sa pamamagitan ng panalangin. Pero ang mga elemento, hindi nakikinig sa panalangin yan. Oo. Hindi kagaya ng masamang espiritu, pag binanggit mo ng pangalan ng ating Panginoong Hesus, lumalayas yan. Kasi lalang lang sila ng dyablo. Oh, hindi kagaya ng elemento, kahit anong banggit mo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, di mo mapapalayas yan. Maliban na nga, meron kang mabigat na esprikitik na pwedeng pumuksa sa kanila. Oo. Kasi dalawang klase kasi yan eh. Kapag hindi mo kayang puksain ang masamang elemento, delikado ka dyan. Hindi ka nalulubayan yan. O, pag naramdaman kaya ka. Pero yan naman, pag naramdaman hindi ka kaya, hindi na yan umuulit. At tumutupad sa pangako yan kasi dalawang klase lang yan eh. Pag hindi siya nakinig, pwede mo siya puksain kung marunong kang pumuksa. Oo. Ngayon, para malaman niya na malakas ka talaga at kaya mo siyang puksain, kung may mga kasamahan siya o may mga ano siya, puksain mo yung kasamahan niya o siya mismo, puksain mo. Ganon. Hindi kagaya ng masamang espiritu, eh, hindi mo naman kayang puksain ang masamang espiritu kasi espiritu lang yun eh. Hawak ng dyablo yun eh. Mapapalayas mo lang siya sa katawan ng tao.
Oo. Kaya mag-anyo siya ng anyo nung namatay, pwede mo siyang palayasin agad. Oo. Yung kagaya ng elemento, pag pumasok sa katawan ng tao, pag pinuksa mo sa katawan ng tao, yung elementong nakapasok, pati yung sariling espiritu ng tao, matatangay. Mamamatay yung tao. Nangyari na sa amin yan eh, nung pinasukan yung uh, isa sa aming mga kasama. Sabi niya, sige, puksain mo ako para madamay itong katawang ito. Hindi pwede. Basta nakapasok siya sa katawan ng isang tao, hindi mo siya pwedeng puksain. Ang tanging magagawa mo lang dyan, palayasin mo siya. O, nakasapaw yan eh. Kapag marunong ka't inihipa mo yan sa ulo ng matindi-tinding sprikitik, lalayas yan. Oo, lalayas. O kaya, ah, tapikin mo sa kaliwang balikat at saka tapuyungin mo sa ulo. Lalayas yun. Yan mga idol, ha, sana kahit pa paano sa maikling sandali ng ating kwentuhan, eh may napulot kayo sa ating mga pinapaksa. At kung may mga katanungan kayo, lagay nyo lang sa comment section para matalakay natin sa mga susunod pang mga video. At kung meron kayong mga comment, ilagay nyo lang din dyan. Oo. Ah, salamat na marami doon sa nagtatanong. Kung napapanood mo ang video ito, sana nakuha mo ang kasagutan. Magkaiba ang masamang espiritu sa mga elemento. Oo, ang masamang espiritu, walang kakayahan maminsala at walang kakayahang gumawa ng mabuti at masama. Pero ang elemento, hindi man ito kayang gumawa ng mabuti, kaya nitong gumawa ng masama. Pero may mga elemento na mandaraya, pakikitaan ka muna ng mga mabuting bagay para makuha ka nila. Oo. Kapag napakitaan ka na ng mga mabuting bagay at ikaw ay naniwala at nakuha ka na nila, doon mo naman makikita yung mga masamang sistema nila. Ah, di ba? Tama mga idol? Bueno, ah, salamat ng marami sa maikli nating kwentuhan ito. Sana eh, meron kayong nakuhang idea o may nakuha kayong magandang impormasyon sa ating pinag-usapan na may kaugnayan sa mga kababalaghan. Kaya ang advice ko nga doon sa ating mga Ghost Explorer na ating mga idol, mag-iingat kayo sa inyong mga pinupuntahang lugar, lalo't abandonado, dahil ang dyablo na dadatnan nyo ay nakahanda. At kailangan kayo ay nakahanda rin. Alam ng dyablo na darating kayo sa lugar na kanyang pinaghaharian, kaya kailangan handa kayo dahil baka sa oras na subukin niya kayo, ay mataranta kayo. Di ba? Tama? Kaya kailangan ng the best dyan bago kayo lumakad at pupunta sa isang lugar na inyong pag-exploran, kailangan marunong kayong manalangin at humingi ng gabay sa ating Panginoong Diyos para sa buong panahon ng inyong ano ay magabayan kayo.
O kaya naman, kung sino sa inyo ang marunong at may taglay, kargahan niya na ang mga kasama niya para huwag madaig. Kasi nakakatakot sa inyong mga pinag-i-exploran mga idol, yung saniban kayo. Pag may sumanib, isa sa inyo, peligro yan kasi pag walang marunong magpalahas, mapipirwisyo kayo. Ah, di ba? Tama. Ayun, ha? O, bueno, salamat na marami. Eh, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet ng Vlogs T V, ay pansamantalang nagpapaalam para sa mga susunod pang programa ay muli namin kayong makasama. Ha? Shoutout po muli sa ating mga idol dyan. Hanggang sa muli, binabati ko kayo ng isang magandang hapon. Bueno, paalam!